Full house tayo ngayon, Shari, mga estudyante.
eight hundred students po kami for C A, C A one. And then, sabi po kasi is one percent po yung binagsak, which is kami po yung one percent.
Oo. eighty.
No, one hundred fifty plus po.
Kayo ay fourth year students. Technically, graduating na kayo kung pumasa kayo, kung pinasa nyo lahat ng subjects.
Yes po.
So, with this issue now, na more or less one hundred fifty kayo na hindi pumasa, no? Maaantala ang graduation ninyo. Irregular students na kayo kasi meron kasing um, competency appraisal one and then may competency appraisal two pa.
Yes po.
Ang binagsak, so-called na binagsak ay one. At hindi ka pwedeng kumuha ng two kung hindi mo na ipasa ang one.
Opo. Yes po.
Tama? Kayo ba ay dumulog sa administration ng Our Lady of Fatima University Antipolo Campus?
So, um, at first po, um, na-receive po kasi namin na failed po kami December twenty-eight uh, onwards po ng January.
Pinarating ninyo sa kanila ito?
Then, yung December twenty-eight po, may email po siya na nakalagay po doon na yung prof po, na nakasaad po doon na yung failed po kami, may warning po kami, and nakalagay po doon yung failing grade po namin.
Mm-mm. Sinong siya? Yung professor? Okay. Mm-mm. Okay.
And then po, um, pinababalik po kami ng January two, which is the resume of class po, para uh, magkaroon ng grade consultation.
Mm-mm. Okay. I am assuming na yung grade consultation para ipakita sa inyo kung bakit kayo bumagsak.
Yes po.
Diba? Sasabihin ng professor, okay class, for your for this subject, twenty percent of your grade will be this, kunwari, written exam, thirty percent um, project, uh, thirty percent class participation or whatever. Tapos, may ano yan eh, may mga ibibigay na weight.
Opo.
Kayo ba ay binigyan ng ganyan?
Meron po siya
sixty percent is the major exam.
major exam.
Pag sinabing major exam, yan na yung,
Prelim, midterms, and finals.
okay, so twenty, twenty, twenty. I am assuming twenty twenty.
Yes po.
Prelims, midterms, at saka finals.
Yes po.
Tapos, the rest of the forty percent is yung in-between.
Post-test po.
Quizzes. Parang mga post-test.
Post-test po siya ng kada review po. Mayroon po kaming review and then after ng lecture po ng um, lecturer po, mayroon po kaming post-test.
Oo. Agad-agad, di ba?
Opo.
Oo. Yun bang grades ninyo at yung test ninyo, prelim, midterm, tsaka final, sinoli sa inyo?
No po. Um, actually, I have sample here ng bubble cards, which is ito po yung nawawala.
Okay. Ito po, ang tawag dito ay bubble card kasi uh, computerized ang ano ninyo, ang exam ninyo.
Yes po. Opo.
So, may questionnaire tapos shade ninyo para kayong bumoboto.
So parang may questionnaire, attorney, yan yung sagot. Diyan yung sasagot.
Ah, sa halalan po. <laughs> Ganyan, ano?
Mm-mm.
So, Meron ganito.
Opo.
Bumalik ba sa inyo ito para makita ninyo?
No po.
Ano ang sabi ng admin? Hindi ba dapat bumabalik sa inyo ito?
Scantron po yung nagche-check. So, yung machine po ng nila po ang nagche-check po niyan.
Ah, so automatic.
Opo.
Okay.
So, sabi po sa amin kahit na i-manual check po tapos mataas yung manual check tas ma- ah, mababa yung machine, yung machine pa rin daw po yung masusunod.
Ah, kahit na. Paano mo, oo. Ano yan? Parang price tag law? Oo.
Confident daw po kasi sila dun sa Scantron machine.
Ah, dapat na ibabalik sa inyo. Diba?
Hmm.
Para alam ninyo na, shucks, mali ako, buong part one. five over twenty-eight or five over thirty lang ako. Nasaan yung mga ito? Bubble sheets.
Um, first po is, nung January two nga po na nag-grade consultation po kami, nag-ask na po kami kung pwede po namin um, makapag-meeting po kay ma'am um, sa, sa dean po kasi nga po, hindi po kami satisfied sa sagot ng prof po namin.
Makita. Mm-mm. Nakapag-meet kayo sa, anong tawag? Grade consultation?
Opo.
So, anong pinakita sa inyo nung grade ko?
Laptop po.
Laptop na.
Laptop niya lang po.
Tapos, anong nakalagay doon?
Score lang po ng ano namin, exams po namin.
Score na bagsak.
Nabagsak. Yes po.
So, nandoon yung score ng prelim, midterm.
Opo.
Minsanan lang pinakita?
Yun lang po. Walang, wala yan. Yun lang pong laptop.
Pero hindi, kasi normally kasi, pagkatapos ng prelim, ipapakita na kaagad sa'yo.
Um, ano po siya, meron po kaming grade consult.
Hindi ba ganun?
Kasi po, iba po kasi sa amin, may class si ma'am, iba po sa amin is nami-meet niya lang po pag grade consultation after exams. So kami po, prelim, midterm, finals, niya lang kami nami-meet na grade consultation lang po.
Kaya nga, pero after the prelims, grade consultation.
Opo, tas laptop lang din po pinapakita sa amin. Ah, pirmahan nyo na yung stamp form, pirmahan nyo na, lagyan nyo na yung details, pirmahan, then tabi ka na kay ma'am, oh, ito yung grades mo, pakisulat. Tas pipirmahan niya na po. Yun lang po.
Pero hindi mo nakita kung paano na-check or kung wala man lang na, ah, ah, mali ang sagot ko kasi dapat pala ang sagot ganito.
Nai, um, di rin po kami nag-rational.
Ah, tawag doon rational.
Opo. Ano din po yun, kasi nai-intimidate po kami kay ma'am.
Oo.
Kada po kasi i-approach po namin siya, galit na po kasi siya agad. So, yes po.
Nakataas na ang kilay kaagad. Yung coverage ng finals nyo is from beginning? Hindi naman.
Mm, no po, meron po siyang mga coverages po. And yung coverage po is <laughs> hindi aligned sa laman ng exam.
Mahirap yun.
Ang party list na masasandalan, A C I S.
Magandang hapon po, Ma'am Judith.
Magandang hapon po, ma'am.
Yes. Uh, ma'am, this has to do with uh, Our Lady of Fatima University Antipolo Campus and the fact na one hundred fifty students failed their um, competency appraisal one subject.
Opo.
But it seems like there is no transparency in the manner by which they were evaluated or siguro kung paano na-check yung papers.
Op-
They did not even see their papers po. And may allegations that they were actually shredded.
Shinred po. Meron, meron po bang mga guidelines on the manner by which a grading system must be communicated to the students in order for them to know na this is how you are, you know, going to be, this is how you will be graded?
Ah.
Hindi ba po merong mga ganyan?
Knowing ano, Fatima, Our Lady of Fatima, meron po sila talagang bubble sheet na tinatawag.
Mm-mm. Yes.
Pero nagtataka lang po ako nung natanggap ko yung complaint ng mga batang ito na wala daw silang bubble sheet.
Yes.
The regional office did. Sumulat po kami ng ano, sumulat po kami sa, sa school.
Yes.
And we're still, actually sa ma'am, uh, hindi pa kami nakatanggap ng response from the, the school, written, written response.
Ah.
Pero natawagan ko naman,
Oh, how how long do they have, ma'am, up to to respond? Ka- ah, kasi uh, pa- paliwanag ko rin sa mga bata, ano, due process ang hinahanap natin dito.
Yes po.
So nagreklamo tayo sa C H E D, nagreklamo kayo sa C H E D, ang C H E D naman, kailangan rin bigyan ng pagkakataon ng eskwelahan para sumagot.
apo.
Ma'am, ilang days ang dapat ang binigay niyo sa school?
Apo.
fifteen days?
Three, three, three days po.
Three?
Three actually lang po ang binigay namin sa kanila.
Ah, okay. Ah, okay. Kailan po yun?
But February seven,
Okay. So, ibig sabihin, more or less, na-receive, kung na-receive po nila ng February, was the um, notice received February seven also?
ay nasa na, apo.
Three days upon receipt?
Apo.
Okay, ba- bigay, pagbigay na natin na natanggap ng eight or nine o kahit ten. Lampas na yun dun sa three days kasi twenty na tayo eh. So ma'am, ano po yung next step na pwede nating itulong sa mga estudyante?
Actually, ma'am, naka-ano na kami, nakaplano na kami for mediation next week.
Okay. Sasamahan po namin yung mga estudyante.
Ah, pwede naman po, pero kin, uh, kino-confirm ko lang po yung schedule.
Okay.
It's either Monday or Tuesday po sana yung mediation.
Okay. Kailangan po ba lahat? Hindi naman po siguro kailangan lahat. Siguro pwedeng representative lang.
Ay, hindi po.
Uh,
Opo, mag, magpili lang po sila ng representative na pwede nilang pa- pa-attendin ng ano po.
oo. Papasukin. Mga ilan po ang pwedeng official na mag-represent? Siguro mga sampu? Lima?
Pwede na po yun, ma'am.
Okay.
Lima.
Pero pwede po na nandun lang sa background, I mean nandun lang sa labas or in the vicinity, the rest who would like to know more about the mediation immediately after. Wala naman pong makakapagpigil sa kanila, no?
Opo, opo.
Oo. So, um,
Oo. Kasi basta kailangan lang po namin ng representative nila na pwedeng magsalita in their behalf.
okay. Okay, meron ba kayong gustong iparating sa kanila?
Um, ayun po kasi ma'am, magsa-start na po kasi yung final exams na, ay, prelim exams po namin and super late behind na po kami ng subjects. Um, we wish to enroll C A two po. Hindi na namin i-retake yung C A one. I- i-enroll po namin yung C A two Ah, para magtuloy habang iniimbestigahan po siya.
Pero prerequisite ang C A one sa C A two, di ba?
Yes po. Kaya lang kasi po ma'am, wala naman po kasing proof na bagsak po talaga kami ng C A one an, kundi yung laptop lang po. So gusto po namin habang iniimbestigahan po yung issue na to is ipag-take po kami ng C A two para hindi po kami nalileft behind.
Hindi nasasayang yung oras, attorney.
Ah, okay.
Opo.
So that is one of the things. I don't think Miss Judith can answer that right now, no?
Yes po.
Pero Miss Judith, that's one of the areas of concern na siguro pwedeng pag-aralan uh, because there might be certain academic ano on
Opo, opo.
Opo.
that eh, repercussions eh, di ba?
And yes po, meron pa po.
<clears throat> Oo.
Mm-hmm.
Um, yung C A two po nung na nag-failed, sana din po is payag na silang mag-graduate kasi ilang kuya?
Ah,
Sila po dapat ay May.
C A two po. C A O.
C A two, kinukuha nyo kahit na hindi nyo pa alam na bumagsak kayo nun. Tama ba?
December twenty-nine po, nag-email po yung professor ko ng ah, failed po kami sa C A two.
Prof. Ma'am, Ma'am Judith, dalawa pala ang tinitingnan natin dito.
Apo.
Yung uh, Competency Appraisal one uh, results at saka yung Competency Appraisal two na results, but involving the same uh, professor.
Apo. Opo, opo.
Yes.
Okay. Transparency lang naman po, Miss Judith, ang hinahanap rin ng mga, ng mga estudyante.
Opo. Opo, attorney.
No? Oo. At al- al- alam naman natin, tatanggapin natin ha, kung talagang bagsak tayo, gusto lang naman natin malaman kung saan tayo bumagsak, ano ang pagkukulang natin, kung anong ugat ang hindi ko napangalanan.
Yes po.
Yes.
Yes po.
Right naman nila yun, attorney.
Oo. Off-air, we will coordinate this po to make sure na ang mga estudyante rin will be aware um, of the final and confirmed date para mag-aayos pa rin naman sila kung sino yung lima na ipapadala ninyo doon. Um,
Opo.
Ang C H E D po ay ah, nakaalalay na po sa atin.
Yes.
Okay. Salamat po at ah, kausapin po namin kayo sa kabilang studio.